So po mga dudes, sa lahat po ng mga Taurus, yan po, kung kayo po ay Taurus, welcome na welcome po kayo dito. At pati na rin po sa mga cross-watchers at mga bago, hello po, kumusta po? Sana samahan nyo rin po ako hanggang sa dulo, mga dudes, sana hindi kayo mainip. <laughs> Yan po, simulan na po natin agad, maikling intro lang to. At ang nakikita ko po dito na channeled message po sa inyo ng inyo po mga angelic team ay tinan nyo to, di ba? Unang-unang buklat pa lang. Tinan nyo to. 6-6, di ba? 6, pinapakuha na to ng aking spirit team. Six of Swords. Yan po. Six of Wands at meron kayong Sun. Yan po mga dude. May mga options din. Seven of Cups. Wow. Mga dude, isa pa. Meron pa. May nagpapahugot pa. Isa, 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 isa. Okay. Mga dude. Saglit lang po. Ipahabol na isa. Okay? Ooh, di ba? Puro success cards kayo ngayon. Isa pa yan. Puro success kayo. Bagong inspirasyon. Success na po ito. Ayun, oh, may success dyan, oh. Three of Wands. Ayan po, mga dude. Success. Wow. 6. Alam niyo, na-overwhelm ako. Napakaganda, napaka-powerful at napaka-liwanag ng mensahe po sa inyo. Sun, no? Illumination, clarity, healing, yung pong masayang, masaya, napakasaya na energy, joyful energy, glory, yan po. Mararanasan po ninyo yung gloria, ganyan po, yung heaven on earth, yung victory sa wakas, mananalo din. Mananalo ka. Kung ano may pinaglalaban mo, panalo ka. Kung ano yung inaasam-asam mo, pinapanalangin mo, mananalo ka dyan, mga dude. Ano man po yan. Kung ano man yung para sa'yo na panalo, yung term or yung word na winning or winning season, success, panalo, victory. Yan po, mga dude. Alright, yan po. So, meron ditong vibe na easy money. Yan po. Easy money inbound, parang ganun. Yung magkakapera ka from unexpected source. Yan po. Or many sources, hindi lang isa yung panggagalingan. Kasi meron kayo ditong Seven of Cups eh. So, ibig sabihin, confirmation nito na hindi lang isa yung panggagalingan ng blessing, yung unexpected na yung money. Yan po na matatanggap po ninyo or opportunities. Marami kayong options, marami kayong pagpipilian. Yan po mga dude. At yes yan, kasi ang sun card ay yes card din po yan. So kung ang tanong po sa isip po ninyo ngayon, meron ba talaga? Magkakapera ka ba talaga from unexpected sources? Yan po. Or Meron ba talagang easy money na papasok, na darating? Yes. And po, Six of Wands. Kasi matagal ka na rin naman nahirapan. Matagal ka na nagsasakripisyo. Puro ka na lang trabaho, ganyan po. Sobrang marami ka nang nagawa eh. So, ito naman yung panahon na kung kailan nyo po ito mapanood. Okay, mga ate, mga dude, next 48 hours, okay, masosorpresa ka sa public recognition, yan po. Or magva-viral, o kaya po ay talagang magkakaroon ng maraming views or subscribers, followers, or tataas po yung revenue po ninyo, yung salary, yung income po ninyo. Napakaganda niya. Makakarating ka kung saan ka ba talaga dapat. At darating na rin yung mga hinihintay mo. Yan po, arriving, receiving, ang nakikita ko dito sa Three of Wands. Yung success po yan, mga dude. Six of Swords, ito po yun na makaka-exit ka na sa wakas. Yan, next 48 hours, mga dude, sa wakas makaka-exit ka na sa napakaraming conflict sa buhay mo, problema, sakit, mga kung ano man po yung mga sali-salimuot na issue sa pamilya, yan po, sa kalusugan, sa pera, sa trabaho, sa biyahe na laging nade-delay or napopostpone, or yung mga blessings na laging nade-delay or hindi mo natatanggap. Yan po, mga dude. Nasa transition na po kayo dito po sa Six of Swords. Exit. Moving beyond. Wow. Problem solving, di ba? Ito yung gustong marinig mo. Sinasabi ng spirit team ko na kailangan mong marinig. At sana hindi mo in-skip tong part na to kasi problem solving, kung ano man yung problema mo, talagang magkakaroon na ng solusyon yan, matatapos na yan. Ang galing, mga dude. Puro lucky numbers pa kayo. May 6, may 3, may 10, may 7. Maring may ganito kang number sa bank account mo, sa house number or sa plate number ng sasakyan po ninyo, or madalas po ninyo makita loob at labas. Yan po, kung saan po kayo, sa mga signages, ganyan po. Basta kahit saan may mga nakikita po kayong mga ganitong numbers or cellphone number po ninyo or mobile number, may ganito po kayong mga number 6, 3, 10, 7, kahit ano po yung order niyan or pagkakasunod-sunod. 10, 10, madalas nyo po makita 10, 10, 10 or 10, 10, 11, 11, 3, 3, 3, 1, 1, 1. Yan po, 111. Kung nakita nyo rin po yan, confirmation na talagang may pera, unexpected. Yan po. At nakita ko po dito, malaking pera po yan. Alam niyo kung bakit malaki? Kasi napakarami oh. From different sources po yan. Unexpected sources, marami. Maraming panggagalingan. Maraming magbigay sa'yo ng regalo, manalo ka, may makatanggap ka ng refund, may magbigay sa'yo ng donation, ganyan po. Or Marami kang kliyente, kung ano man po yung ginagawa po ninyo, creative projects, trabaho, part-time job, so sa ano man po kayong sa sales, basta kahit ano po yung trabaho po ninyo. Kumbaga, hindi ka sobrang aligaga, hindi ka sobrang pagod, hindi ka, parang relax lang yung energy dito. Okay, relax lang, pero yun nga po yung hindi ka masyadong hirap sa trabaho pero malaki yung matatanggap mo. Okay, may matatanggap. May papasok talaga. Nakikita ko dito. At yes, yan, confirmation yan. May papasok talaga ng mga blessings. May darating talaga. May hinihintay ka. Ayun o, dito po sa Three of Wands, may hinihintay ka na matagal mo nang pinapanalangin or hinihiling, lagi mo pinagdarasal sa Divine Universe na maaring hinihintay mo or naghihintay ka ng pagkakataon na makaalis na. Yan po yung hinihintay po ninyo na makabiyahe na po kayo or makapagtrabaho na abroad or ano man po yan. Mga ate, mga dude. Kasi siguradong may travel po dito. Short trip, long trip, meron. Kasi ano, umaandar po kayo o paalis kayo. Ito yung naghihintay ka, may parating or nasa airport ka, naghihintay ka na ng eroplano. Puro kabayo. Okay, significant din ang kabayo. O ito po yung success, no? Success, travel, yan po, mga dude. 'Di ba? Yes na yan, but don't force it, 'di ba? Ate mga dude. Yes, makakatanggap ka talaga. Meron talagang papasok na mga pera, okay? Hindi lang isa yan. From different sources yan, unexpectedly. Yes, but don't force it, 'di ba? Confirmation yan. Don't force it. Huwag mo nang mayat maya isip na, la, next 48 hours, ba't wala pa? 'Di ba? Mga ate, mga dude, basta magtiwala ka. Magtiwala ka sa Divine Universe na meron at meron ka matatanggap. Kahit lumagpas pa ang 48 hours, mga ate, mga dude. Mga ate, mga dude, alalahanin po ninyo na infinite ang Divine Universe. Hindi ibig sabihin lumagpas ng 48 hours ay wala ka ng blessing na darating. Wala nang darating na pera, ganyan po, mga opportunities. Okay? Yung mindset po ninyo, huwag nyo masyadong isarado lang, huwag nyo masyadong limitahan. Okay, mga ate, mga dude, dahil yun nga po, gayahin po ninyo ang Divine Universe, ang infinite source na infinite. Okay? Timeless infinite. Confirmation, mga ate, mga dude. Yes yan. Confirmation na yes, meron talaga kayong matatanggap. Kahit ngayon ay skeptical ka pa or medyo may duda ka pa na, oh, cards lang naman yan, baka naman eme-eme lang yan, mga ate, mga dude. Pero okay, sa book, synchronize, yes. Yung mga cards po ninyo, puro yes. Okay, mga ate, mga dude, hingi pa tayo bago natin isara ang portal po ninyo, hingi pa tayo ng mga additional po na divine messages tungkol po dito sa easy money. Sinasabi, walang kahirap-hirap talaga eh. Kung noon, hindi mo alam kung saan kukunin, pero ngayon, easy money inbound. Yun po yung energy. OMG.
Okay, let go mo. Yan po, ang advice sa inyo ng mga angelic team ay i-let go mo ang takot. I-let go mo ang pag-aalinlangan. Yan po. O yung pagdududa. Look for a sign. Maaaring ikaw ito. Confirmation. Kaya nga dinala ka sa video na to kasi naghahanap ka ng signs, confirmation, ng synchronicities, mga symbolism na wow. O, di ba? It's up to you. Huwag ka mag-alala, hindi mako-compromise ang kung ano man yung kasalukuyan mong ginagawa o yung happiness mo, hindi mako-compromise yan sa kung ano mang easy money na darating sa'yo or unexpected. Hindi, at sinasabi din dito sa compromise na hindi ka na mako-compromise sa mga obligasyon mo. Yan po. Lalo na kung may kinalaman sa pera. Di ba? Trust. Yan yung paalala sa inyo kanina. Trust. Magtiwala ka. Magtiwala ka. Yung sinasabing walk by faith, not by sight. Yung magtiwala ka sa divine universe na nakikita mo na yung mga signs na puro positive yan. So, parang, mga dude, iwasan niyo po yung sa ngayon na naghihintay kayo ng blessing na darating po sa inyo next 48 hours. Iwasan niyo muna mag-isip na negative, yung mga ganun po, yung negative self-talk na totoo kaya yun, totoo kaya yun, mga ganun po, yung basta trust lang na pag humiling ka, nagdasal ka, o kaya may ginawa kang rituals para sa manifestation mo, magtiwala ka na yung hindi mo na kailangan na magpaka, alam mo yun, yung sobrang pahirapan ng sarili mo, yung stress pa yung sarili mo. Kasi kung may tiwala ka kay God na hindi ka pababayaan, may tiwala ka kay Father God na okay, hiniling mo na to at ginagawa na ng paraan ng Divine Universe kung kailan at paano ito dadalhin sa'yo or ipapadala sa'yo. Basta ikaw, chillax ka lang dahil may tiwala ka na darating at darating yon eh. Ayan oh, naghihintay ka at may tiwala ka na darating yon. Faith, trust, wow. Diba? O, isa na lang bago natin isara ang portal po ninyo para solve na solve talaga. Walang naiwanan. <laughs> Wow, diba? Walang naiwanan na mensahe. Hanggang katapusan. Okay? Hanggang sa dulo, yes yan. Mga dude, confirmation. Yes, yes pa itong sun card. Magliliwanag ang buhay mo. Laking pagbabago nito. Next 48 hours, hindi mo akalain talaga. Unexpected, napakaraming blessing naman. Hindi ito yung inaasahan mo na blessing, pero yun nga, masosorpresa ka talaga kasi unlimited, tuloy-tuloy at halos sabay-sabay, ano, Seven of Cups. At victory to, kung ano man yung ginagawa mo, kung ano man yung trabaho mo, yung career, yung profesyon, creative projects, online platform, kung ano man po yan, mga dun na ginagawa mo na nag-e-effort ka talaga, magliliwanag yan. Okay, mga ate, mga dude, magtiwala ka na binless na yan. Okay?
May basbas na yan ng Divine Universe na, okay, yan yung ginagawa mo, huwag ka mag-alala. Magbubunga na maganda yan. Hindi masasayang ang lahat ng effort mo. Ang mga panalangin mo, narinig yan. Ayan, oh, yes, oh, confirmation. Kung nandito ka para sa signs, yes, confirmation. Yes, ito yung sign mo. Mga te, mga dude. Dahil naranasan mo na yung sobrang dilim na buhay, ngayon naman liwanag, mababalanse. Yan po. Balance. Nakita nyo to? Synchronize oh, kahit yung mga cards po ninyo. Kahit sa images pa lang, oh, balance. Oh. Diba? Magkakaroon na ng balance yung buhay mo na hindi na puro problema, halos araw-araw, stress ka, may anxiety ka, nade-depress ka na, napofrustrate ka na sa nangyayari sa buhay mo. Parang, kumbaga sa ikaw yung main character sa isang pelikula, kung ikaw yung main character sa isang movie o series, parang ang lala na nangyari sa'yo. Parang kada episode, talong-talo ka, hindi ka nakakabangon, parang nananalo yung villain o yung kontrabida o yung mga nagpapahirap sa buhay mo. Okay, next 48 hours, ikaw naman. Ikaw naman. Dahil nga, lahat ng ginagawa mo, ang pinaghuhugutan mo ay kabutihan, liwanag, yan o, sun energy. Naniniwala ka rin sa energy ng sun na nagpo-purify, na tumutulong din sa healing, tumutulong din po sa abundance. Kaya nga po, kung kayo po ay maaaring narinig nyo na rin po ito sa mga ninuno po ninyo or mga nakakatanda sa inyo noon na pagka umagang-umaga po ay buksan ang mga bintana, buksan ang pinto, ganyan po, no? Para pumasok daw po yung grasya, yung mga blessings. Kailangan naaarawan, napapasukan ng araw yung bintana o yung pinto. Sa ilan po nagpapagawa ng bahay or naghahanap po ng bahay na gusto po ay ang pintuan ay nakaharap po, no? Nakaharap sa sikatan ng araw, sa silangan. Wow, 'di ba? Kung pamilyar po kayo sa mga ganyan pong kasabihan, yes yan, mga te, mga dude, may connection din yan dito. Kahit na medyo, mga te, mga dude, kahit na medyo, ano na po yun, medyo luma-luma na po yun, no? Pero nakakatulong pa rin po yan sa mga naniniwala po sa mga ganyan. Maaring yan po ay hindi na po ganun masyadong nakikita sa mga bagong henerasyon, pero maaring meron pa rin kayong side, meron pa rin kayong parte sa pagkatao po ninyo na naniniwala sa mga bagay na hindi po palaging logical, hindi po palaging kailangan may scientificong paliwanag, mga ganun po mga dude. Katulad po ng kung ano yung mga benepisyo na naibibigay po sa atin ng araw, ng energy ng araw, ng vibrational energy o frequency ng sunlight. Wow, 'di ba mga ate, mga dude, wow. So, kung kayo po ay nakarelate po dito o na-enjoy nyo po itong maikling video po ninyo, maraming maraming salamat po. At sobrang na-appreciate ko po yung oras po ninyo hanggang dito po sa dulo. Sana mag-resonate po kayo sa mga positibong mensahe po sa inyo. Remain positive, yun po. Dahil nandito ka na sa winning season mo. Abundant timeline na to eh. Wow. Success, public recognition naman sa ilan. Okay, mga ate, mga dude, wow, deserve mo to. Deserve mo yan. Lahat ng ito, kahit gaano pa karaming dumating sa'yo ng mga biyaya or blessing or pera, okay, next 48 hours, hindi chamba, deserve mo yun. Huwag mo pagdudahan ang sarili mo na, deserve ko ba to? Ba't sobrang laki naman? Ayan po, tanggapin nyo lang. Wow, di ba? Oh, <laughs> mga ate, mga dude, dami yung blessing next 48 hours. Yan po. Basta trust lang kayo. At yes yan, confirmation yan. Yes. Wow. Maraming salamat po mga ate, mga dude. Ingat po hanggang sa susunod po. Thank you, thank you, thank you po.